Ang Forbes Park sa Makati City ang tinaguriang pinakamahal na subdivision sa Metro Manila na ang mga bahay ay nagkakahalaga ng mula four hundred million pesos hanggang three point five billion pesos. At ang ilan nga sa mga sikat na personalidad na nakatira dito ay sina Gretchen Barretto, ang mag-asawang Jinkee at Manny Pacquiao at sina Lucy at Richard Gomez. Samantala, sa California, U S A naman, ang Hillsborough ay ang isa sa pinaka-eksklusibong komunidad sa lugar ng San Francisco Bay, na kung saan makikita dito ang mga malalaking mansyon na may mga mararangyang pamumuhay at may pinakamahusay na distrito ng paaralan sa buong bansa. At ang isa na nga sa mga mansyon dito ay pagmamay-ari ng pamilyang Tiffany Lee, isang Chinese na may pag-aari ng isang malaking kumpanya ng real estate. Kung iisipin, isang pinagpalang babae na si Tiffany dahil sa karangyaan na kanyang tinatamasa. Ngunit sa isang iglap, magiging laman si Tiffany ng mga balita, hindi dahil sa kanyang yaman, kundi dahil naging isa siya sa mga salarin na pumatay kay Keith Green, ang dati niyang kasintahan. Bakit nga ba nasangkot sa isang karumal-dumal na krimen ang babaeng tinaguriang Hillsborough heiress, gayong nasa kanya na ang lahat? Kung nais mong malaman ang istorya sa likod ng krimen, halika at aking isasalaysay ang mga pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Tiffany Lee ay pinanganak noong nineteen eighty-five sa Beijing, China. Siya ay kilala sa tawag na Hillsborough Heiress dahil nanggaling siya sa isang mayaman at maimpluwensyang pamilya. Noong nineteen ninety, limang taon pa lamang si Tiffany, nagsimula ang magandang kapalaran ng kanyang ina at amain nang nagkaroon ng mga ito ng napakalaking mga construction project sa China. At nang maglaon, pinalawak pa nila ang kanilang negosyo sa pamamagitan ng mga real estate investment sa ibang bansa. Sa kasalukuyan, ang kanilang portfolio ay naglalaman ng dalawang Beijing skyscraper at multi-million dollar property sa San Francisco Bay Area, Cayman Island at Saint Kitts. Kaya makalipas lang ng dalawang taon, noong nineteen ninety-two, si Tiffany kasama ang kanyang ina, amain at nakababatang kapatid, pumunta sila sa Silicon Valley na matatagpuan sa South San Francisco Bay Area ng California, U S A. At kalaunan, naging U S citizen na rin ang kanilang buong pamilya.
Noong two thousand, mula sa edad na labing limang taon, dinaluhan na ni Tiffany ang anim sa iba't ibang pribadong paaralan. Kabilang na nga dito ang prestihiyosong paaralan ng Santa Catalina School sa Monterey, California. Pagkaraang makapagtapos ng high school, si Tiffany naman ay nag-aral sa University of San Francisco at kinuha ang kanyang master's degree sa Business Administration. Matapos makapagtapos ng college, si Tiffany naman ay nagtrabaho bilang isang manager sa real estate company ng kanyang ina, na kung saan sumasahod siya ng one hundred thousand dollars sa loob ng isang taon. Ang pagtatrabaho sa kumpanya ng kanyang magulang ay upang tumulong na pamahalaan ang kanilang mga ari-arian sa San Francisco Bay Area. Noong two thousand nine, sa edad na dalawampu't apat na taong gulang, nakilala ni Tiffany ang isang binatang may kaakit-akit na pangangatawan at may magandang mukha. Ang lalaking ito ay nagngangalang Keith Green na nasa edad na dalawampung taong gulang na nagmula sa San Mateo County, California, U S A. Nung bata pa lamang si Keith, ang kanilang mga magulang ay nagkahiwalay na. Kaya siya ay solong pinalaki ng kanyang inang si Colleen Cad. Sa kabila ng masalimuot na nakaraan ni Keith, siya ay naging isang masayahing atleta, palakaibigan tao at mabuting individual sa lipunan. Sa katunayan, inilarawan si Keith ng kanyang high school football coach bilang isang napakahusay na atleta na nanguna sa koponan sa isang undefeated season at isang playoff win. Kaya nga noong two thousand five, si Keith ay nakakuha ng half scholarship sa Eastern Washington University. Ngunit sa kasamaang palad, tumigil sa pag-aaral si Keith sa hindi masabing dahilan. Nang maglaon, makalipas lang ng isang taon, nagkaroon ng mga kaso si Keith. Kabilang na nga rito ang kasong panloloko at pagnanakaw. Gayunpaman, nagbago ang buhay ni Keith nang makilala niya si Tiffany. Ang dalawa ay nagkaibigan, nagkasundo at nagsimulang magsama sa iisang bubong kahit na hindi pa sila nagpapakasal. At bagaman hindi gusto ng ina ni Tiffany si Keith dahil sa estado ng pamumuhay nito at sa paggamit ng marijuana, hindi nagtagal nanirahan ang dalawa sa isang bagong itinayong seven point five million dollars mansion na pagmamay-ari ng ina ni Tiffany. Makalipas ang tatlong taon mula nang sila ay magkakilala at magsama sa iisang bubong, noong two thousand twelve, binayayaan sina Keith at Tiffany ng isang anak na babae. Matapos lang ang dalawang taon, nagkaroon muli sila ng pangalawang anak na babae. Dahil sa dalawang biyayang mga anak, lalong minahal ni Keith ang kanyang buong pamilya, lalong-lalo na ang kanyang dalawang prinsesang supling. Kaya naman tila isang masayang mag-asawa ang namumuhay sa marangyang buhay habang pinapalaki ang kanilang magagandang anak.
Maliban sa pagiging abala sa kanyang pamilya, si Keith ay nag-aral sa exclusive Cordon Bleu Culinary School sa San Francisco. Nang maglaon, naging isa siyang talentado at bihasang chef. Kaya naman tila ang lahat para kay Keith ay isang magandang buhay, ang kanyang nararanasan sa piling ng kanyang bilyonaryang kasintahan. Ngunit mababago ang lahat ng isang gabi nang pumunta sina Keith at Tiffany sa isang club at pinakilala ni Keith si Tiffany sa kanyang kaibigang lalaking nagngangalang K V Bayat, isang dalawamput walong taong gulang kilalang marijuana dealer. Sa hindi inaasahan, nagkamabutihan sina Tiffany at K V. Kaya kalaunan nagsimula at nagkaroon na ng relasyon ang dalawa, na naging dahilan ng madalas na pag-aaway nina Tiffany at Keith. Hanggang noong October twenty fifteen, si Tiffany ay nakipaghiwalay na kay Keith at pinaalis na niya ito sa kanyang mansyon. At lumipat naman si Keith sa isang rental property sa Ohio na pagmamay-ari ng kanyang lola. Nang pinaalis si Keith sa mansyon, nagsimula namang patirahin ni Tiffany si K V. At namuhay na parang mag-asawa at tinuring ng mga anak ni K V ang dalawang anak ni na Keith at Tiffany. Kaya dahil sa mga pangyayaring iyon, hindi ito matanggap ni Keith. Kaya naman nagsimula ng isang legal na labanan sa pagitan ni na Keith at Tiffany para sa kustodiya ng kanyang dalawang mga anak na babae. Matapos nga ang ilang buwan ng pakikipaglaban patungkol sa dalawang bata, nabigyan si Keith ng fifty percent na kustodiya. Ayon sa napagkasunduan, maaaring bisitahin ni Keith ang mga bata tuwing weekend na hindi pinapangasiwaan ni Tiffany. Kaya nga ang unang pagbisita ni Keith ay sa Sabado ng April thirty, twenty sixteen. Ngunit dalawang araw pa bago ang pagbisita, ayon sa mga kaibigan at pamilya ni Keith, ito ay nawawala. Kaya naman agad nilang inulat na nawawala si Keith. Sa loob ng dalawang linggong paghahanap, ang pamilya at mga kaibigan ay patuloy na nagpapaskil ng missing person sa pag-asang makikita nila itong ligtas. Ngunit ang kanilang pag-asa ay mauuwi sa isang malungkot na balita. Dahil natagpuan na ang katawan ni Keith na wala ng buhay sa seventy miles north ng Golden Gate Bridge. Batay sa unang pag-iimbestiga, nakita ang bangkay ni Keith na ang tanging suot lang nito ay ang kanyang medyas at ito ay may tama ng bala sa leeg. Matapos matagpuan ang bangkay ni Keith, agad na pinagbigay alam ng mga pulis sa pamilya ang sinapit ni Keith. Kabilang na din dito ang dating kasintahang si Tiffany. At batay sa audio ng pag-uusap sa pagitan ng pulis at ni Tiffany, ang tanging tugon lang ni Tiffany ay kung sigurado bang si Keith ang bangkay na nakita.
Matapos makita ang bangkay ni Keith, kinapanayam ng mga pulis si Tiffany. Sa pag-uusap, sinabi kaagad ni Tiffany ang masasamang bagay patungkol kay Keith. Dahil matapos umano nilang maghiwalay, humingi si Keith sa ina ni Tiffany ng twenty million dollars sa bawat isa sa kanyang mga anak na babae. Na kung saan sumagot naman ang kanyang ina na nakakatawa umano ang kahilingan ni Keith sa kanya. Sa patuloy na pakikipag-usap, tinanong ng mga pulis si Tiffany patungkol sa kung kailan ang huling pagkikita nilang dalawa. Inamin naman ni Tiffany na nakipagkita siya kay Keith noong April twenty-eight, twenty sixteen sa isang parking lot ng restaurant sa Millbrae malapit sa San Mateo upang pag-usapan ang patungkol sa kanilang mga anak. Na kung saan ang kanilang umanong pag-uusap sa loob ng kanyang S U V ay tumagal lang ng halos isang oras. Pagkatapos daw ng kanilang pag-uusap, umalis na siya sa lugar. Ngunit hindi kumbinsido ang mga pulis sa sinabi ni Tiffany sa kanila. Kaya sinabi nila kay Tiffany na batay sa tala ng mga telepono niya at ni Keith, silang dalawa ay pumunta patungo sa direksyon ng kanyang mansyon. At hanggang sa huli, pinanindigan ni Tiffany na hindi nakasakay si Keith sa kanyang sasakyan. Sa kabilang panig naman, si K V ay hindi nagbigay ng anumang pahayag nang makausap siya ng mga pulis. Samantala, sa tulong din ng mga tala ng telepono na Tiffany at K V, naaresto ng mga pulis ang isang nagngangalang Olivier Adela. Si Olivier ay isang six-footer na French martial arts coach na kilala bilang naging bodyguard ni K V. At batay sa mga dokumento ni Olivier sa immigration, ang kanyang tunay na pangalan ay nakarehistro bilang Mustafa Traore, may asawa at may isang anak. Nang mga panahon na naaresto si Olivier, nakipagtulungan siya sa mga pulis at isinalaysay niya ang kanyang partisipasyon sa krimen. Ayon sa kanya, nung gabi ng April twenty-eight, twenty sixteen, dumating sina Tiffany at K V sa kanyang apartment na kasama si Keith na wala ng buhay, na kasalukuyang nasa unahang passenger seat ng S U V ni Tiffany. Dagdag pa ni Olivier sa kanyang salaysay, nakita niya ang mukha ni Keith na may dugo sa bibig at tenga nito. Patuloy sa kanyang paglalahad habang kausap siya ni K V, pinakitaan umano siya nito ng baril na nasa bewang. Matapos noon, binigyan siya nito ng mga guwantes at nagsabi ng mga katagang, "Kailangan mong itapon ang basurang to." Ang tinutukoy ni K V ay ang walang buhay na katawan ni Keith. Kaya dahil sa takot, wala siyang ibang magawa kundi sumunod. Kinuha niya ang katawan ni Keith at nagmaneho sa lugar kung saan natagpuan ang katawan ni Keith. Kaya matapos ang mga salaysay ni Olivier noong May twenty-one, twenty sixteen, isang SWAT team ang nagtipon-tipon upang arestuhin sina Tiffany at K V sa kanilang mansyon.
Bagaman nag-claim sina Tiffany at K V na walang kinalaman sa krimen, gayunpaman sila ay parehong kinasuhan ng pagpatay at pagsasabwatan. At sila ay kinulong sa San Mateo County Jail. Matapos noon, nagbigay ng pahayag si Tiffany sa pamamagitan ng kanyang mga abogado. Batay sa kanyang pahayag, inamin niyang inaya niya si Keith na pumunta sa kanyang mansyon. Ngunit sa hindi inaasahan, nandun ang kanyang kasintahang si K V na hinihintay siya. Matapos noon, binaril umano ni K V si Keith mula sa kanyang bibig na tumagos naman sa leeg nito. Mula doon, wala na siyang alam dahil umalis na umano siya. Makalipas ang humigit kumulang labing isang buwang pananatili sa bilangguan, itinakda ng hukom ang kanyang bond sa halagang thirty-five million dollars. Ito ang ikawalong pinakamataas na piyansa sa kasaysayan ng U S Court. Maliban dito, nakalagay din sa kanyang bond na pinayagan siya na real estate ang kanyang ibigay bilang piyansa sa halip na salapi. Ngunit dapat ang halaga ng ari-arian ay doble sa halaga ng piyansa. Kung kaya't ang pamilya at mga kaibigan ni Tiffany ay naglaan ng sixty-six million dollars na mga ari-arian at two million dollars na salapi para mailabas siya sa kulungan. Kaya noong April twenty seventeen, siya ay inilagay sa ilalim ng house arrest gamit ang electronic home monitoring at ang kanyang pasaporte ay kinuha. Samantalang si Olivier naman ay nakipagkasundo sa mga taga-usig na siya ay sumang-ayon na tatayo bilang testigo laban kay Tiffany at K V kapalit ng mas mababang sentensya. At ang kasong isinampa lamang sa kanya ay bilang accessory sa krimen. Kaya nakalaya siya matapos ang tatlong taon pagkakakulong sa bilangguan. Sa kabilang panig, matapos ang labing dalawang araw ng deliberasyon ng hurado, napatunayang hindi nagkasala si Tiffany Lee sa parehong mga kaso at si K V naman ay nakatanggap ng tinatawag na hung jury. Ang hung jury ay nagreresulta sa isang mistrial na kung saan ang nasasakdal ay hindi nahatulan o napawalang sala. Kaya nga hahantong muli sa isang paglilitis ang kaso ni K V. At matapos hatulan ng kalayaan si Tiffany, naging emosyonal na umalis sa korte ang ina ni Keith. Samantala, pagkatapos ng paglilitis, lumipat si Tiffany sa China kasama ang kanyang mga anak na babae. Habang binayaran naman niya ang bawat isa sa kanyang mga kamag-anak ng halagang limang milyong dolyar na ilalagay sa isang trust fund, na kung saan makukuha lamang ito ng kanyang mga anak pag sila ay sumapit na sa edad na labing walong taong gulang, samantala ang ina naman ni Keith ay nakatanggap ng one hundred thousand dollars. Na alam naman natin na hindi kayang tumbasan ng pera ang halaga ng buhay ng isang tao.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Maylene Kamit from Doha, Qatar, Samurai Japan from Japan, Tabi B from Tampa, Florida, Joan Claridad from Kingdom of Saudi Arabia, Elaine Rivera, Jackie Sotelo from Taiwan, Marian Ortiz and her one and only son, Frederick Ortiz from Lipa City, Batangas, at ang mga new subscriber na sina Mix Me at Jocelyn Paladin. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan at kung nais nyong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Tiffany Lee. Ako po si G, maraming salamat.